Ang kalagayan ng Pilipinas pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Hindi makakailang nagtamo ng isa sa pinakamalubhang pinsala ang Pilipinas noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ang Maynila ang itinuturing na ikalawang pinakanapinsalang lungsod sa mga bansang kasapi ng Puwersang Allied kasunod ng Warsaw sa Poland. Sa gitna ng krisis na kinakaharap, kinilala ng Amerika ang kasarinlan ng Pilipinas noong Hulyo 4, 1946 at itinatag ang Ikatlong Republika. Nanumpa bilang unang Pangulo si Manuel Roxas at ang pangalawang Pangulo na si Elpidio Quirino. Sa harap ni Punong Mahistrado Manuel Moran. Sa pagtatatag ng Ikatlong Republika, ang Pilipinas ang kauna-unahang bansa sa Timog Silangang Asya na naging malaya sa kolonisasyon ng mga dayuhan. Pormal na tinanggap ang Pilipinas sa global na komunidad ng mga bansa, ang United Nations. Hinarap ng pamunuan ni Pangulong Roxas ang mga naiwanang suliranin dulot ng digmaan. Lubhang naapektuhan ang produksyon, negosyo at lakas paggawa sa bansa. Ayon sa ulat ni Senator Miller Tydings ng Amerika noong 1945, humigit kumulang sa 700 milyong dolyar ang halaga ng pinsalang tinamo ng Pilipinas sa digmaan. Sa ulat naman ng Pilipinas noong 1951, umaabot sa 8 bilyong dolyar ang halaga ng pinsalang tinamo ng bansa. Kasama rito ang mga mahahalagang buhay ng mga Pilipinong namatay, ang pampubliko at pribadong ari-arian na nasira at natupok sa digmaan, at ang halaga ng mga produkto at serbisyong nawala. Ang mga ulat ni Miller Tydings ang naging dahilan sa pagsusulong ng Amerika sa apat na kasunduang pinirmahan nito kasama ang Pilipinas. Una ay ang Military Bases Agreement. Pangalawa ang Philippine Rehabilitation Act of 1946. Pangatlo ang Bell Trade Act of 1946. At ang huli ay ang Laurel-Langley Agreement of 1955. Ang Military Bases Agreement ay isang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika na nagbibigay karapatan sa mga Amerikano na magtayo ng mga base militar sa Pilipinas. Sa nakapaloob sa kasunduan, mahigit sa 10 pook militar sa Pilipinas ang maaaring gamitin ng mga Amerikano. Pinakakilala ay ang Clark Air Base sa Pampanga at ang Subic Naval Base sa Zambales. Ang Philippine Rehabilitation Act ay kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika na naglalayong matulungan ang Pilipinas na makabangon sa pinsalang tinamo nito dulot ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ayon sa probisyon ng nasabing kasunduan, ipagkakaloob ng Amerika ang halagang 620 milyong dolyar na tulong pinansyal sa Pilipinas. Subalit ayon din sa probisyon ng Philippine Rehabilitation Act, matatanggap lamang ang kabuuan ng 620 milyong dolyar na tulong pinansyal kung aaprubahan ang isa pang kasunduan, ang Bell Trade Act. Ang Philippine Trade Act of 1946 o mas kilala sa tawag na Bell Trade Act ay isang kasunduan sa pagitan ng Amerika at Pilipinas kung saan isinasaad na sa unang 8 taon, malaya makakapasok ang mga produktong Amerikano sa Pilipinas nang walang binubuwisan. Sa Bell Trade Act, ipinabukas ang Pilipinas sa Amerika sa isang malayang kalakalan o free trade. Bukod dito, binigyan din ng buong karapatan ang mga Amerikano na kunin at pagkakitaan ang lahat ng likas na yaman ng Pilipinas. Ang Laurel-Langley Agreement ay isang kasunduan sa pagitan ng Amerika at Pilipinas na nag-alis sa pagkakatali ng Philippine peso sa US dollar at nagbigay kapangyarihan sa Pilipinas na magpataw ng taripa sa mga iniluluwas ng produkto ng Amerika papunta sa bansa. Binigyan din nito ang mga Pilipino ng equal parity rights sa lahat ng aspekto ng ekonomiya sa Amerika upang mabigyan din ng ganoong karapatan ang mga Amerikano sa Pilipinas.
Bagamat layuning makatulong ng Philippine Rehabilitation Act at ng Bell Trade Act, naging hadlang ang mga ito sa pangkalahatang pagbangon ng Pilipinas mula sa epekto ng digmaan. Nagkaroon man ng malayang kalakalan ang Pilipinas at Amerika, naging dahilan nito sa muntikang pagkaubos ng kaban ng bansa dahil sa labis na pag-aangkat ng mga produktong Amerikano. Sa kabuuan, ang suliranin ng rehabilitasyon ang naging pangunahing pagsubok na kinaharap ng Pilipinas pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Nabigo ang pamahalaan na tugunan nito o maglunsad ng malawakang at epektibong programa sa pagsasaayos ng bansa dahil sa kawalan ng pondo at sa di patas ng kasunduang inaprubahan ng mga Pilipinong mambabatas. Maraming dekada ang lumipas bago nakabangon ang Pilipinas sa mga epekto ng digmaan.